Hello mga ka-rider, kalala, magandang hapon. For this video guys, nandito tayo sa ano, sakop ito ng uh, Cabuyao, Laguna, saka parang Calamba. Yan. May silong dito guys, kaya ako nagpahinga saglit. Pero ang side ko, sementeryo guys. Ito guys, oh. Yan, oh. Akala mo bahay yan guys, pero sementeryo guys. Pero mayroon ako napansin, napatingin ako guys sa sementeryo. May napansin ako guys na kakaiba. Pakita ko sa inyo. <laughs> Pakita ko sa inyo guys yung kakaibang napansin ko sa sementeryo. Tara guys. Ito guys yung sementeryo dito. Parang bahay siya kung titingnan. Yan o, yan o. Kala mo bahay. Bahay nga pero nicho pala yan. Meron doon guys puno sa gitna. Ayan o, may puno. Pero may napansin ako doon guys. Ano ba yan? Tao ba yan? Yan o. Yan, gumagalaw eh. Ah, nakaupo. Yan guys oh. Tao? Tao doon sa may puno, sa may cemetery, ano? Nicho. Oh. Saka guys, napansin mo yung mga nyog ay puro patay yung nyog oh. You know. Bali yung nyog na yan ay apat. Yan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima pala yung nyog dyan namatay. Ibig sabihin guys, kaya, na, kaya namatay yan ay nakul, nakidlat o nakulog. Kaya namatay sila. Yan. Yan. Yan na guys yung ano. Yan o. Yan. Yan na yung ano, oh, nakahiga na. Yan o. Yan o, siya. Yan siya o. Tao nga guys. Yan o. Oh. Parang nagsisilpon pa. Oh. Ibig sabihin, tambayan nila doon sa ibabaw. Oh. Ang galing ano. Oh. Ito na pala guys yung ano, maraming salamat pala lahat sa mga fans ko, my friend from other country, mga kaibigan ko doon sa Pilipinas guys, mga support sa aming channel. Ito guys yung nag-comment doon sa uh, aking panawagan na sila yung nanood tapos nag-iwan sila ng kanilang comment. Uh, bago ko ito babasahin guys ay shoutout muna po sa aming uh, team, Team Cares, at sa aming admin, uh, at sa aming sponsor na si L M C C Out and About from New Zealand guys. Ito na guys yung mga uh, nag-leave ng comment and nag-iwan ng comment doon sa aking upload kaninang umaga. Shout out sa iyo, uh, Pangga T V. Shout out B K Asakawa Channel from Japan to si. Uh, shout out Aiki Channel from Japan guys. Saka si shout out Im Hassan Pasha. My friend, thank you very much. Thank you. Ayun guys, sila sila po yung apat na na kapaiwan ng nag-iwan po ng comment. Pero alam ko meron pang nag-iwan ngayon, kaso lang uh, ito na po na yung nakuha ko. Kaya ito guys, yung upload ko na to guys, kung uh, mapanood nyo po ito, uh, mag-iwan din po kayo ng comment para ma-shoutout ko kayo saan ka man sulok ng mundo. Around the world to guys. Please leave your comment and uh, country. Thank you very much. Thank you, thank you. God bless.